So exciting lesson today! Ang unang republika sa panunungkulan ni Emilio Aguinaldo, January twenty-three, eighteen ninety-nine to March twenty-three, nineteen oh one. Bago ang lahat, ano nga ba ang ibig sabihin ng republika o yung republic? When we say republic, a state in which the power is held by the people and their representatives or political representatives. Noong Hunyo dose or June twelve, eighteen ninety-eight, idineklara ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng ating bansa mula sa pananakop ng Espanya. September fifteen, eighteen ninety-eight, nang magkaroon ng pulong ang Kongreso ng Malolos. Bumuo ito ng saligang batas na siyang naging batayan ng pamahalaan at pinagtibay nito ang kalayaan ng Pilipinas noong September twenty-nine, eighteen ninety-eight. Bagamat ang pamahalaang ito ay hindi kailanman kinilala ng Amerika dahil sa pananakop nga nito sa ating bansa, ang pamahalaang ito magpasahanggang ngayon ang kinikilala natin bilang isang unang republika ng Pilipinas. So ano naman ang lesson nito? Ang lesson nito ay unang-una ang walang kakupas-kupas na pagmemorya natin sa date kung saan ay natanggap natin or idineklara na malaya na ang ating bansa mula sa kamay ng mga Espanyol. Ano? Ito ay nangyari noong June twelve, Hunyo dose, eighteen ninety-eight. Yan ang unang lesson na matututunan natin dito sa simpleng video na ito. At ang ikalawa at pinakahuli ay ang tayo palang mga Pilipino ay may likas na pagiging isang mahusay, likas na maging isang mahusay na leader. Okay, kahit hindi tayo sakupin, kahit na wala tayo sa kamay ng ibang bansa, kaya nating magsarili. Imagine noon pa man, di ba, meron na tayong kinds of government, gaya nga nung meron na tayong sariling uh, komunidad o may sarili na tayong uh, tinatawag nating society. May gobyerno na tayo, kaya nga yung uh, nagkaroon tayo ng barangay, di ba? Balangay, kung saan may isang pinuno at may mga sumasagwan. Parang uh, government o parang isang uh, barangay o lugar, may isang pinuno at merong isang uh, nagpapatupad ng mga batas. May mga tagasunod. Okay, that's all for this day. Thank you.
Palagi ka sanang maliwanag, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.